Sa kalagitnaan ng ingay at dagsa ng mga sasakyan sa Lower Session Road, Baguio City, makikita sa Center Island ang mga statwang ito. Animoy mula ang mga ito sa isang sci-fi na pelikula. Pero kung titignang maigi, ang mga ito ay gawa pala sa iba't ibang lumang parte ng sasakyan at motorsiklo. Ito ay obra ng kuwarenta y siyete anyos na tubong Mountain Province na si Clinton Aniversario.
Uh, lahat ng materials ay found objects. Uh, walang nabili dyan. Then yung design, nagsisimbolize siya ng yung unique na history ng Baguio City na bilang isang sentro ng trading noon.
Taong two thousand nakapagtapos bilang isang medical technologist si Clinton at sa sumunod na taon pumasa ito sa board exam. Pero mas pinili pa rin niyang gumawa ng mga obra. Karamihan sa kanyang mga obra ay tungkol sa kulturang kinalakhan niya at gamit niya sa mga obra ay iba't ibang mga patapong bagay.
Uh, mga farmers itong sinisimbolize ng sculpture na ito.
So nga no makita yo ti specialty na dayta, agar-aramid ti artworks na dayta usaren na sirens. So nga ti usually sirens art no mapan ijay artwork. Tatamat in combine naman dagitoy nga aramidenan nga amin nga makita na dita ket driftwood o kaya landok dita. Pidutin na, asimbulin na, agropa, agbalin nga rupa.
Suportado rin siya ng kanyang ama.
Makita mi met nga ay ayat na mo di araramidin na eh. <laughs> Kas lang kay ayat na, as na happy mo ti na eh. Siyempre, amin nga tao, no happy ka ti araramidem, agbo nga tinasaya.
Katunayan, nanalo na rin ito ng mga iba't ibang mga patimpalak sa lungsod. Maliban sa paggawa ng mga statwa, mahilig din siyang magpinta. Anya, maaaring makalikha ng mga obra gamit ang anumang bagay, basta't samahan lang ito ng pagkamalikhain. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.